Ang lulutuin natin ngayon guys ay soup number 5. Yan, ayon guys sa mga paniniwala ng mga Pilipino, ang soup number 5 ay nagbibigay ng kakaibang lakas, lalong-lalo na guys sa mga kalalakihan. Ito ay ari ng baka, itlog ng baka. Ayan guys, yung ano, yung sex organ ng baka guys. Ito na nga guys, dahil 30th anniversary namin ng aking asawa. Guy! <laughs> Ito na nga guys, ito hihiwa-hiwain lang yan ng ganyan guys. Ito yung balls. Ayan, actually hinahanap ko yung dalawang itlog. Kasi sabi ano daw yan eh, yung itlog nga dalawa, di ba? Ayan. Hinahanap ko yung itlog. Ayan guys, dalawa pala yan dyan na nakapaloob dyan. Ayan ito. Actually, nagtatalo pa kami nung mister ko kung asan nga yung itlog. Ayan. <laughs> Kaya pinapakita niya pa nga guys kung nasaan. <laughs> Ito na nga guys, ang laki, di ba? Oh, ang laki. Ito nga, base sa ano, sa paniniwala ng mga Pilipino, ito ay nagbibigay ng enerhiya yan sa mag-asawa guys, para lalo daw na maging mas matibay ang pagsasama guys. O, ito nga guys yung itlog, talagang itlog na itlog ang datingan guys. Pero guys, pag kinain mo pala siya guys, medyo malangsa. Ito yung dilaw na yan guys, medyo malangsa yan. <clears throat> Kami naman ay ano guys, bihirang magluto nito. <laughs> Ang ano guys namin, ang laging niluluto namin guys, pag may mga bonding-bonding, yun yung dinuguan guys. Dinuguang Bicol, yan, paborito ng mga Bicolano. Ito na nga guys, pinakuluan na to ng asawa ko, pinalambot na niya nga. Pinalambot niya sa may paminta, kompleto ingredients na guys. May asin, ayan, para yung lasa niya guys, manuot dyan sa loob ng karne. Yan, hindi ka makakapaniwala guys na napakahaba pala nito. Ayan. Pag in-order mo to guys, yung isang order nito sa labas ay napakamahal. Ayan, kaya try namin magluto nito. Kung ano nga ba talaga ang maidudulot nitong ano na to guys, soup number 5 sa ating katawan. Ayan, medyo mahaba-habang proseso.
Ayan, malambot na malambot na guys. Kailangan lang guys na pakuluan mo para matanggal yung ano, yung mga amoy-amoy ba. Langsa, may kunting langsa kasi ito guys. Ayan, ayon sa aking mga ano, kaalaman, nalaman. Once na ano guys, kumain ka daw nito guys, ay magkakaroon ng enerhiya ang iyong katawan. Magkakaroon ng init. Init na hindi naman guys, ano, hindi naman dulot ng ano guys, <laughs> ng fever. Ayan o guys, oh, napakahaba ng ano niya guys, oh, ng ano ba to? Paano ko ba to sasabihin na medyo social guys? Yan, dick. Yan. Yung ari ng ano, ng baka guys, napakahaba. Actually, akala ko guys, yan talaga yung haba niyan. May ihahaba pala yan guys, kasi naiwan pa pala dun sa kasirola yung kalahati. Oh. Ibig sabihin guys, talaga napakahaba nito. Sulit na sulit to guys, sulit na sulit. Ayan yung puno niya guys. Ayan, kung mapapansin nyo guys, hindi siya masyadong mataba. Parang more siya sa litid, litid ba? Ayan, habang ginagayat yan ng asawa ko, dahil 30th anniversary naming mag-asawa. Ayan, kakain lang kami sa gay dahil birthday ng aking apo. Ayan. Di na kami naghanda para sa aming 30th anniversary. Dahil ang handa ay para sa birthday na lang guys. Ito na lang yung ano para sa adult guys. Ayan, actually, kami lang dalawa kumain nito guys. Kasi mga bata hindi naman to gusto. Ayan, ihanda lang natin guys yung mga ingredients nito. Sibuyas, luya, bawang, paminta. O, gisa-gisa lang natin yan guys. Gisa-gisa. Yan, i-ano lang natin yan. Mikos-mikos lang natin yan guys. Ayan. Mikos-mikos, sibuyas, bawang, tsaka luya. Ayan na nga guys, habang minimikos-mikos ni Agom ang ano nito guys, yung pagigisa natin. Actually guys, habang niluluto namin to, napupuno ng tawanan yung ano, yung kusina. Oo guys, kasi pinag-uusapan namin yung magiging epekto nito.
Ito na nga guys, lutuin natin yung luya para mas masarap, mas malasa pag lutong-luto yung luya sa mantika. Ito na nga guys, ayan, tinitimpla na namin to guys ng ano, paminta. O yun guys, so diba, itsura pa lang mukha ng masarap. Actually, pwede na nga yan kainin guys kasi napakuluan na yan ng matagal. Pinalambot na yan siya. Ito naman guys ay hindi mo na kinakailangan lagyan ng harina para lumapot dahil may sadyang lapot na siya. Yan nga guys, tinitimpla ng asin, paminta, ayan. Actually, hindi mawawala dyan guys yung magic. Yan, magic magic. Bago i-mekos-mekos. Ayan guys, talagang masarap yan guys. Lagyan natin ng konting sabaw. Hindi kailangan yan guys yung maraming sabaw. Yung tamang sabaw lang guys ang ano mo dyan. Yan, imimekos-mekos muna natin guys. O ayan, may naiwan pa. Yan yan guys, yung sinasabi ko. Na napakahaba, may kalahati pang naiwan. Ito na nga guys, isasalang na natin para maluto. Yung ingredients niya guys ay ano, sumama sa lasa. Yan, para sa complete. Ito na nga guys, kung mapapansin nyo ay napaka ano, mukhang makolesterol. Pero actually guys, hindi siya makolesterol. Hindi siya mataba. More siya sa litid.
Yan, timplahan lang natin ng maayos guys. Dapat more sa luya para yung langsa ay mawala. Yan na guys, isasalang na natin. Kunting ano lang yan guys, ilang minutes lang yan sa apoy. Dahil siya ay lutong-luto na guys. Sa apoy na mahina lang. Mahina lang ang ano, bukas. Para yung ano niya guys, yung mixture, maayos. Ito na nga, kain na na. Ayan, maano na, mabibigyan na ng hostisya guys. Ayan, ang mukhang ang ano ha, ang sarap ha. O di ba may lapot na, may sadyang lapot na guys, kahit walang arena. Yan, matitikman na natin yung lasa nito. Actually guys, pag kumain ka pala nito, ito ay base sa experience guys, napakainit pala nito sa katawan talaga. Ayan, kumain ako ng isang malukom. No rice guys, no rice. Kasi natatakot nga ako na tumaas ang aking blood pressure. Ayan, hindi naman talaga high blood. Yun nga lang guys, dahil iniiwasan nga tumaas ang blood pressure, yan lang ang kinain ko guys. At napakainit pala nito sa katawan pag kumain ka nito. Ayan nga guys, pagkatapos kong kumain yan, nilagnat ako guys. Ayan, lagnat ang kapalit. Di ko alam kung doon ang galing yun guys, basta nilagnat ang ate nyo. Ayan, napakain ng todo, napakain na sobra, nasobrahan yata ng kain. Ako ang nilagnat guys, ako. Ayan guys, yung mga mag-asawa na gusto maging matibay ang pagsasama guys, magluto kayo nito. Magluto at kumain. Enjoy. Enjoy your life guys. Yan, sabi nga, life is short. Yan, enjoy, enjoy. Tsaka para tumibay guys ang inyong pagsasama ng inyong partner guys, kailangan meron kayo guys na mga paraan guys para kayo ay magkasundo. Yan guys. Kasi masayang pagsasama guys ay equal yan guys ay magaang pamumuhay. Yan nga guys, kain tayo. Yan. Luto rin kayo nito pag ito ay nagustuhan nyo guys. May kunting lapot. Yan, kitang-kita naman yung luya niya. Tamang-tama lang guys ang ano niya, ang hiwa. Salamat sa inyong panonood guys.
Ano guys, pasubscribe naman sa aking channel, Gracia Tindugan. At guys, pa-bell on na rin para ma-notify kayo guys sa aking mga ano guys, ginagawang mga bagong video, sa mga bagong upload ko guys, para ma-notify kayo guys. Oh, wag nyo na rin kalimutan na i-like, comment. Ayan guys, yung comment guys, wag yung tamsak dan guys ha. Please. Thank you, thank you.